Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag at tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng buwan ay pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya dapat may mga amin, ay mamatay ng dahil sa'yo.
Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Sa paglilingkod sa bayan, sumasahimpapawid ang DZMM, ang himpilan ng malayang mamamayan, 6:30 sa inyong radyo. Ang mga studio ng DZMM ay matatagpuan sa panulukan ng mga daang Mother Ignacia at Bohol Avenue, Lunsod Quezon, na may transmitter sa Kapanalig, Libis, Lunsod ng Caloocan. Ang DZMM ay nasa pagmamayari at pamamahala ng ABS-CBN Broadcasting Corporation. Ang DZMM ay nasa ilalim ng pangangasiwa ng mga tauhang lisensyado ng National Telecommunications Commission. Registered Electronics and Communications Engineer Fernando Morales, License 223. Ang mga First Class Radio Operator Victoriano Rizaldo, Transmitter Supervisor, License 0461. Benjamin Barato, License 0756. Renato Jose, License 1366. Jose Juanesa, License A0867. At Salvador Resurreccion, License 1255. Studio Supervisor Isabelo Albarracin, License A2510. Studio Technicians Romeo Juanesa, License 0116. Crispin Gaspar, License A3113. At Felino Titong, License 018383. Ang DZMM ay nagsisimula ng pagsasahimpapawid na 5 ng umaga hanggang 12 ng hating gabi, Lunes hanggang Sabado. Tuwing araw ng Linggo mula 4 ng umaga hanggang 12 ng hating gabi. Ang DZMM ay may temporary permit na may numero 10787 na may bisa hanggang December 31, 1987. Mula sa mga sandaling ito hanggang 12 ng hating gabi, maglilingkod sa bayan ang himpilang ito, DZMM, ang himpilan ng malayang mamamayan.
Ito po ang ABS-CBN Broadcasting Corporation. Kayo'y nakikinig sa himpilang ito ng DZMM, ang himpilan ng malayang mamamayan. 6:30 sa inyong mga talapihitan. Oras natin ngayong umagang ito, petsa 23 sa buwan ng Disyembre, dalawang araw na lamang, Pasko na, ayon sa paniniwala ng mga paganong Romano. Sa hudyat, alas 4 ng umaga. Magandang magandang umaga sa inyo, bayan. Muling sumasa inyo ang palatuntunang Radyo Patrol sa madaling araw.
ABS-CBN Broadcasting Corporation, DZMM 630, ang himpilan ng malayang mamamayan.
Ang himpilang DZMM ay kasapi ng KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Tumpak na oras, alas 12 ng gabi.
Sa nakalipas na 20 oras, sumahimpapawid ang DZMM, ang himpilan ng malayang mamamayan, 6:30 sa inyong radyo. Sa pagmamayari at pamamahala ng ABS-CBN Broadcasting Corporation na may lisensya BSD TP 11087 na may bisa hanggang Hunyo 30, 1988. Ang DZMM ay pinangangasiwa ng mga sumusunod na mga tauhan sa ilalim ng supervisyon ni na Engineer Marcos Elisan na may lisensya ECE License number 256 at Ginoong Rolando V. Agbay na pawang mga lisensyado ng National Telecommunications Commission.
Transmitter Technicians: Victoriano Rizaldo, Transmitter Supervisor, License 2659. Benjamin Barato, License 0756. Renato Jose, License 3280. Jose Juanesa Sr., License A0867. Salvador Resurreccion Jr., License 1255. At Ernesto Sagon, License 2685. Studio Supervisor Isabelo C. Albarracin, License A2510. Studio Technicians Romeo Juanesa, License 0116. Crispin Gaspar, License 83113. Felino Titong, License 018381. Ang DZMM ay napapakinggan mula ika-4 ng umaga hanggang ika-12 ng hating gabi, Lunes hanggang Linggo. Naririto ang pambansang awit ng Pilipinas.